हालात चेक करें अंदर के यार।
Ito ay video ng isang huwarang ama na laging binibigyan ng oras ang mga anak nito. Sa katunayan, dedicated ang channel na ito sa pamilya niya. Gayunpaman, dalawa sa videong nai-upload nito ang talagang nag-stand out. Ang dalawang videong ito ay kakaiba at hindi akma sa family content ng channel nito na parang sa horror movie mo lang mapapanood. Well, oo, dahil si Jerry ay nakaka-encounter ng mga strange na pangyayari sa loob ng bahay nito na talagang paranormal in nature. Noong May twenty-six, two thousand nine ay nagising siya sa kakaibang ingay mula sa living room, kaya kinuha nito ang cellphone at agad nagumpisang mag-record. Ayon pa sa kanya, I have never seen anything like this. My wife and I were awakened by the sounds of a door closing. This video is I got before me and my family left the house. Ito ang nakunan niya.
I don't know if everybody can see this or not, but that is.
Nakapagtatakang gumagalaw ang handle ng pintuan na tila ba may taong gumagalaw nito mula sa loob. Pero ang nakapagtataka ay makikita sa video na walang sino man ang nasa loob ng closet. Maraming skeptical sa pangyayaring ito. Pero sa ikalawang video na ito ay talagang naniwala na ang mga viewers nito na may kakaiba. July eleven, two thousand nine, habang kinukunan ni Jerry ang anak nito ay biglang isang pangyayari ang nagpakilabot sa kanya. Makikitang nagbukas ng kusa ang parehong pintuan sa unang video at ilang segundo lamang ay biglang tumaob ang laruan na tila ba nabunggo. Tila ba may lumabas sa loob ng closet at nabunggo ang laruan nang magtangkang puntahan nito ang bata. Dito ay agad kinuha ni Jerry ang anak at tumakbo palabas ng living room. Dahil sa pangyayari ay labis na natakot si Jerry. Ayon pa sa mga viewers ay maaaring may paranormal entity na sa loob ng bahay nito. Pero gaya ng iba, hindi natin alam kung ano nga ba talaga ang nasa loob ng closet. Maaari kaya ang isang supernatural presence ang naninirahan sa loob ng closet o may iba kang naiisip? Ano sa tingin mo? Ang YouTuber na Mellowbird ay nagsasabing naninirahan siya sa napaka-aktibong haunted house. Mahigit ten years na itong nagpo-post ng mga nakakakilabot na video na nangyayari sa bahay nito. Ngayon sa particular na video ito ay nakakaranas siya ng mga strange activity na nagmumula sa kisame ng bahay niya.
A lot of banging noises going on in the uh, attic, well, above the kitchen. So, see? So I'm gonna come up, see what that.
Kaya naman umakyat siya rito at nag-set up ng night vision camera upang ma-record ang mga pangyayari. Isang araw muli siyang nakarinig ng mga creepy noises na nagmumula sa kisame. Umakyat siya upang mag-imbestiga na hindi magiging maayos.
Alright, I don't like the stuff's moving around me in the dark.
The f oh, record. It wasn't recording. I don't know. I heard a clap so you can think it. Clap so you can sink it. Right, well, that was right by my head, so I'm kind of blocking. Um, I don't know if I should get out of the way. And just stick my head up over there so you guys can see more. A decision has been made. Oh, there goes the... Ah.
Matapos maranasan ni Mellow Bird ang mga kakaibang pangyayari ay nagdesisyon na itong bumaba.
What the heck? Oh, I don't like that.
Ano sa tingin mo ang totoong nangyayari sa bahay ni Mellow Bird? Paranormal activity kaya ito o parang normal activity lamang? Either way, ikaw na ang humusga. Multokwa, shoutout nga pala sa'yo, Lodi. Isang lalaki ang pumasok sa abandonadong bahay nang walang permiso na sinasabing haunted. Sa katunayan, ng residente ng bahay ay hindi na naninirahan sa loob dahil misteryoso silang nawala. Ang mag-asawang naninirahan dito ay misteryosong nawala na parang bula. Walang nakakaalam kung ano ang nangyari sa dalawa. Ngunit may mga sabi-sabing may kakilakilabot na nangyari. Simula nang mawala ang mag-asawa ay isa sa pamilya nila ang kumuha ng surveillance footage sa loob ng bahay. Ang footage na ito ay kuha sa C C T V camera ng mag-asawa na nagpapakita ng mga pangyayaring naganap bago sila tuluyang mawala. Panoorin natin ang clip na ito, kaya mag-ready ka na.
Nakakatakot man ang footage ay hindi nagpatinag ang Hapon na pumasok sa loob ng bahay matapos itong mapanood ang video at maglakas loob na baka maranasan niya ito ng personal na talagang pagsisisihan niya. Pumasok siya mula sa bintana ng ikalawang palapag at nang nasa loob na siya ay dito na nagumpisang kabahan ang lalaki. Ito ang nakunan niya.
Nang bahagyang tumigil ang kalabog ay napatitig ang lalaki sa gilid nito at nakunan nito ang isang shadowy figure na tila ba sinusubaybayan siya at unti-unting naglaho. Dahil dito ay agad siyang naglakad upang siguraduhin kung ano ito, ngunit wala naman siyang nadatnan, nakakaiba o sino man sa loob ng bahay. Matapos niya itong may upload ay napansin ng mga viewers ang kakaibang galaw ng figure na tila ba lumulutang sa ere. Wala nang follow-up video ang muli pang naipost ng lalaki. So ang figure kaya ang dahilan ng paranormal activity sa bahay at responsable sa pagkawala ng dalawang mag-asawang naninirahan rito. Ano sa tingin mo, kamulti? Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila. Ang popular Pakistani Ghost Hunter channel na Wokyata Official ay nag-imbestiga sa kinakatakutang farmhouse na di umano'y pinamumugaran ng spirito o demonyo. Habang nag-imbestiga sila ay nakarinig sila ng kakaibang tunog na nagmumula sa isang kwarto.
अंदर से आवाज़ें बड़ी अजीब सी आ रही हैं, जैसे कोई बच्चे हों अंदर। क्या है ये?
आवाज़ आई?
हाँ,
ये लॉक हो गया है। नहीं ना, इसे पूरा लॉक किया हुआ।
इस रूम से तो नहीं ना अभी तक कुछ को देखे तो शहरी भाई खोल के।
इसको ऊपर करके देखते हैं। अल्लाह का नाम लेकर। अल्लाह अकबर, अंदर के हालात देखें यार।
ये है क्या बाथरूम?
इधर कॉर्नर में है, इधर कॉर्नर में है कुछ। हाँ शायद मेरे मोबाइल पे record.
Isa sa mga investigator ang nakakita ng nilalang sa gilid ng silid. Nang i-check nila ang phone footage nito ay labis silang kinilabutan sa nakita nila.
इधर कॉर्नर में है, इधर कॉर्नर में है।
Naglakas loob silang pumasok sa silid upang tingnan kung ano ito.
अभी नहीं है यार, इस जगह बैठी हुई थी,
यार ये यहाँ पर भाई आइए ये दिखाइए ये देखिए यहाँ पर
इसी जगह मैं वहां से देख मैं कह रहा हूँ दरवाजा यार ये
जैसे पहले हम सर नीचे करके देख रहे थे ना,
हड्डी पे लगी है।
इधर लगी हड्डी के ऊपर लगा है।
Malakas na bumukas ang pintuan na tumama sa kamay ng investigator. Di kalaunan, nang muli nilang panoorin ang footage ay talagang labis silang natakot. So nakakapture kaya sila ng totoong multo o demonyo na sinasabing nananahanan sa farmhouse o isa lamang itong gawa-gawa at walang katotohanan? Either way, ano sa tingin mo kamulti? Real or fake? Ikaw na ang humusga. Muli na naman nating panonoodin ang ghost hunter na si Franco T V na pumunta sa isang abandoned town na malayo sa kabihasnan sa kalagitnaan ng kakahuyan sa palibot ng kabundukan. Natagpuan nito ang isang old abandoned church.
This is what I found here. Look at this. This is a random church here in the Smoky Mountains. Of anyone. What's in here? There's a bell here. I'm not gonna ring the bell. Oh my God. So this is the church. This is amazing.
Muling bumalik si Franco sa abandoned town upang mag-explore ng gabi. Nilibot nito ang nabubulok na parte ng bawat bahay. Kahit na mag-isa siya ay tila ba may kasama siyang iba sa lugar na hindi niya nakikita.
The hell was that? Hello? Hey, I'm just exploring. Yo, hello? Huh. So this place has been sitting here for quite some time. So I'm thinking the noises that I'm hearing is this building settling in. I don't think it's anything weird because it's an old building. So just giving you guys the info on that. All I know is that in this place... Hello? Hello?
Nagpa siyang lumabas ng bahay si Franco at pumunta sa simbahan na una nitong nakita. At dito na magiging kakaiba ang mga mangyayari.
Alright. Just trying to keep a lookout for bears. I made it back to the old church. God, this thing is huge. What the f is that? Holy... I literally just got something on... I saw something like a black shadow. I literally just saw like a black shadow. Holy crap.
Nakakita si Franco ng nakakatakot na black figure mula sa bintana, pero nang tignan niya ito, nang malapitan ay wala na ang imahe. So isa kaya itong paranormal entity o isa lamang tao na naninirahan sa old abandoned church o malamang ay isang demonyo? Ano sa tingin mo? May ideya ka ba, kamulti?